What's up mga bossing? Magandang araw po sa inyo. This is Birada Boss T V and welcome to our YouTube channel. Sa araw na ito mga bossing, ibabahagi ko po sa inyo kung paano po tayo pumili ng pullets. And of course, ipapakita ko rin sa inyo ang gagamitin nating pullets para sa twenty twenty-six na breeding season. Alright, so start na natin mga bossing. Ang unang binabasihan ko is yung balikat ng pullet. Dapat medyo matikas siya. Mas malapad yung kanyang balikat. Alright, then yung paa dapat pantay, parang number eleven, no? So dapat pantay yung mga paa, hindi kipi at hindi bakang. Alright, tulad nito mga bossing. Right, then of course ang sipit-sipitan dapat malaki siya bossing para mas maluwag yung paglabas ng itlog. Alright, so unlike sa mga lalaki na dapat yung mga lalaki kasi or yung mga stags, dapat ipit yung sipit-sipitan nila. Pero kung sa pulet, baliktad po. Dapat yung ano niya, sipit-sipitan is maluwang. Then yung buntot mga bossing dapat naka forty-five degrees tulad nito. Ayan, medyo matikas din yung uh, katayuan ng ating maklin na pulet mga bossing, uh, broodhen mga bossing. So may mga offspring ito mga bossing at papakita natin. Ito, anak ito ng bulik natin na cross sa Immortal Dome. So may dirty, may ano tayo dito no, may may dark bulik tayo dito na broodcock. Ayan. So may ano sila mga bossing, may tahid. Ayan. So tahid yan no, tawag sa Tagalog. Right, may tahid yung mga pulet natin. Tulad nito mga bossing. Uh, full sibling niya yan, full sib niya yan. So umiitlog na. May tahid din yan mga bossing. Sobrang tikas din mga bossing. So as you can see, mas malapad yung uh, dibdib niya, uh, itong uh, balikat niya. Tas yung buntot niya dapat naka forty-five degrees. May papakita din ako dito mga bossing na graded Peruvian. So far in breed, in breed na ito. Uh, three fourth pa lang. Pero may spore na yung paa niya, yung may tahid na yung uh, paa niya mga bossing. So dark legs na pulet, oh, matikas din. Ganon pa rin mga bossing, ang selection ko dapat yung buntot is naka forty-five degrees, yung paa dapat eleven or yung straight, hindi kipi at hindi bakang. Right, so marami tayong mga pulet dito mga bossing na may mga tahid, no? So although wala naman siyang kinalaman sa breeding, pero mas maganda talaga tingnan yung may mga spore na mga uh, inahin. Tulad nitong anak ng Maklin mga bossing na cross din sa ating dark na bulik. Alright. So yung paa niya mga bossing, kitang-kita naman yung paa niya mga bossing na straight na straight, hindi siya kipi at hindi siya bakang. May tahid na din siya mga bossing.
Alright, so may ibang crosses pa tayo dito ng mga pulit mga boss. Uh, may cross tayo dito sa ating dark na bulik, cross din sa ating graded Peruvian. Yung mga graded Peruvian natin mga bossing is imported po yan. Ayan, makita nyo. Sobrang tikas din mga bossing. So half yan sa graded Peruvian at dark na bulik. Alright, so far ganyan tayo mo pumili ng inahan, inahin mga bossing. Tapos yung mata dapat parang nakaluwa yung mata niya. Hindi siya yung, hindi malalim yung mata niya. Alright, so ito yung broodcock natin mga bossing na dark bulik. Alright, so ito din naman yung authentic natin na Immortal Dome na mula kay Nene Aguilar, no? Idol natin na Nene Aguilar. The late Nene Aguilar. Meron tayong bulik dito mga bossing. Ayan, Immortal Bulik or Immor- Immortal Dome. At ito naman yung imported natin mga bossing na graded Peruvian na seven years old. Alright, so maganda pa rin siyang gamitin mga bossing sa breeding kasi ayos pa rin siya umitlog. So that is imported graded Peruvian at yan yung nandito sa atin ngayon. Alright, salamat mga bossing sa panonood and of course happy breeding mga bossing. And that's all for today. Alright.